Hello, salam alaikum. So mga kababayan, sa Comelec, ayan, sa PDP Laban, ayan yung mga nandadaya na ngayon. Marami ng reklamo ang mga OFW. Pag-check nila ng kanilang mga binoto, ang lumalabas iba-iba kay Manny Pacquiao. Ayan, kay Manny, ayan, straight sila sa PDP ang binoto nila. Ayan, oh. Sila, ayan, oh, hindi makita masyado. Ayan, mga binoto nila straight PDP. Ngayon, ang lumalabas ngayon, nandun sa pag-check nila ay sila Manny Pacquiao, Tito Sotto, Makabayan Bloc, may Mimi yung Makabayan Bloc, tsaka yung si Brosas, at saka yung isa pang Makabayan Bloc na tumakbo, si Teddy Casino, lumabas. Hindi naman niya binoto ng OFW. At saka yung binoto nilang party list, PPP. Duterte, Duterte. Ayun, Diyos ko. Sana ma-action na na ito sa ating PDP na mga abogado. Magreklamo na kayo bago matapos ang botohan dito sa OFW. Ang dami ng nagkakaroon na ng pagdismaya. Ayan, ipinapakita ko, ayan. Ni-screenshot ko, ayan. Ayan yung mga mga nandaya, oh. Ayan mga chinik nila after nila bumoto, na check na nila, ayan. Ito. Agoy. Ayan, ayan, oh, si Teddy Casino, oh. Ayan, bakit nandyan yan? Hindi naman niya daw binoto ito. So, ayun, ano na. Hindi na ito maganda. Yan ang mahirap, yan ang inaayawan nga namin, yung online voting. Kasi nga, dadayain talaga, ipapasok talaga nila yung mga mahihina para ibagsak yung PDP. Ayan, di ba? Ayan na yung mga message nila, oh, na kinakabahan sila, nagwo-worry na sila. Bakit ganito ang nangyari sa boto nila? Marami na nagpo-post kasi nga, ayan, chinicheck nila, paano ba yan? Yan ang mahirap. Kaya ginawa nila online voting sa OFW. Alam naman nila landslide ang OFW sa PDP Laban. Sana makulong ang may gawa nito. Ayan. Ayan si Sotto. Tsaka si Pacquiao, nandadaya na. Bakit gano'n nandaya sila? Kung malakas sila, hindi sila mandaya. Ayan na, so bye mga kababayan. Sana magreklamo tayo sa embassy. Tsaka dyan sa Pilipinas, yung mga kinaukulan, mga abogado dyan sa PDP, mag-ano na kayo, magreklamo na kayo. Kasi bago mahuli, siguro mga 1% pa lang ngayon ang bumubuto, dagsa, dagsa ngayon eh.
Ayan, nagkakadayaan. Ayaw na ayaw pa naman namin si Pacquiao. Tsaka si zero talaga namin yung ano, Bagong Pilipinas. Hindi kayo papayag na ano. Nandyan sila. Dapat maging fair naman sila sa laban nila. Hindi pwede yung ganyan. Isipin mo, ang hirap-hirap mag-register tapos ganun. Hindi maganda yung ginagawa nila, sila fair. So ayan mga kababayan, ano na tayo, magreklamo tayo habang maaga pa. May mga lumalabas, yung Makabayan Bloc, hindi naman yan binuto. Bakit nagkaroon ng ano? Ayan yung mga message ng mga OFW, oh. Nag-worry na sila sa UAE, sa Saudi.